Kung ano mang kababuyang ginawa niyo sa anak ko, hindi deserve ni Christine yun. Hindi deserve ng anak ko.
Labis ang paghihinagpis ni Ginang Sharon Dacera sa pagkamatay ng kanyang anak na si Christine, isang flight attendant.
Huwag niyo gawing baboy anak ko. Tao ang anak.
Kwento ng ginang, nagpaalam ang kanyang anak noong December thirty-one na dadalo sa isang year-end party kasama ang mga kaibigan at kasama sa trabaho sa isang hotel sa Makati. Tumawag pa umano si Christine noong madaling araw para bumati.
Sabi ko, nak, saan ka mag-New Year? So sabi niya, ay ma, doon sa hotel. Sino, sino kasama mo, nak? Niya, syempre, yung mga friends ko rin na flight attendant.
Pero hindi maganda ang balitang bumugad sa kanya kinaumagahan nang tumawag ang isang kaibigan ni Christine na kasama sa party.
Viewing ng mga kapatid niya, pamilya ko. Siguro may viewing na mangyari kaya temporary lang doon. Nung nagsabi siya na namatay na, ah, sabi ko, nag-uusap pa kami kanina, twelve thirty-five in the morning. As a mother, sabihan ka na namatay na. So, syempre magwawonder, anong nangyari sa anak ko?
Base sa police report, natagpuang walang malay sa bathtub ng hotel si Christine tanghali ng Enero uno. Dinala nila ito sa clinic ng hotel pero dahil walang pulso, idiniretso siya sa Makati Medical Center. Pero dead on arrival na ito. Ang ikinamatay, ruptured aortic aneurysm o naputukan ng ugat. Pero hindi naniniwala ang pamilya ni Christine na natural cause ang ikinamatay nito. Dahil nang puntahan nila sa pagamutan ang labi nito, nakita nila ang mga pasa at mga pinsala nito sa katawan. Sa mga larawang ibinigay sa news team, kita ang ilang pasa at sugat sa kamay ni Christine, kaya hindi naniniwala ang kanyang ina sa kwentong natagpuan na lang itong walang malay sa bathtub.
Was supposed to be with friends, and she was not supposed to be with strangers.
Ayon sa abogado ng pamilya Dacera, lumalabas na hindi lang pala ang mga kaibigan ni Christine ang nakasama niya nung gabing iyon. Siya lang ang nag-iisang babae kasama ang sampung lalaki.
She was supposed to be with friends, and she was not supposed to be with strangers.
Lumalabas din sa otopsiya na may palatandaan na inabuso ang biktima. Kaya kasong rape with homicide ang isinampa sa sampung lalaki na kasama ni Christine nung gabing iyon. Tatlo sa mga ito ay hawak na ngayon ng pulis habang nakakalaya pa ang pito. Panawagan ng ina ni Christine sa mga suspect, sumuko na.
Buti kayo buhay! Mamatay kayo sa kulungan! Buhay yung hiniram niyo sa amin. Buhay din yung kabayaran. Pagsisihan niyo yan.
Jeck Batallones, A B S C B N News.